Na break niya yung record na fifty-one seconds. Ngayong araw, nandito ulit tayo sa Davilan Food Park dahil magpapa-challenge tayo dito sa Yumi's Lechon. Sa mga gusto pong sumali dito sa challenge na to, pwede po kayong mag-message sa kanilang F B page. Ayan po, nakikita nyo sa screen. At dyan po sila kumukuha ng mga challenger. Post lang po ang Jigs T V E. At tingnan nyo naman mga kasakulo, sobrang haba na ng pila lagi dito sa Yumi's Lechon. Ibig sabihin, masarap na yung lechon, pwede ka pang manalo sa kanilang mukbang challenge. Pero bago tayo magpamukbang challenge, ano ba ang mabibili mo dito sa Yumi's Lechon? Hello sir, magandang hapon.
Magandang hapon, sir.
Sir, anong meron din eh?
Ah, ito po, meron kaming lechon. So, full lechon po yung aming tinda ngayon. So, ang aming lechon po ay, ito yung aming per kilo, one fourth. Ah, two fifty to, sir.
Magkano yan? two hundred fifty-two.
Apo. Meron din po kaming rice meal sa mga gusto ng rice. So, ito po ay one twenty pesos. Meron siyang kani salad, meron siyang lechon na ninety grams.
Magkano yan?
one twenty, sir.
one twenty.
Apo. Meron din kaming kani, kani salad, sir, na one twenty rin.
Mm,
Apo. So dito, sir, uh, open kami uh, Tues-, tuwing Tuesday hanggang Sunday, sir. It's the Davilan Food Park.
So mga kasakol, uh, nandito ngayon tayo sa Davilan, dito sa Yumi's Lechon, dahil meron sila ditong pa-challenge. Ako po ay host lamang. Ito po ay pa-challenge ng Yumi's Lechon. Ang atin pong challenge, eh, ito pong isang order ng lechon at saka isang rice. At ang record po ng Yumi's Lechon is fifty-one seconds. So kailangan ma-break mo yon or mapantayan mo, mananalo ka ng three thousand pesos.
Okay, sir.
Okay sir?
Okay, sir.
Anong pangalan mo sir?
Arish po.
Aris.
Arish.
Nagpaalam ka sir na magcha-challenge ka?
Paalam naman.
Nagpaalam. Alam mo na pwede kang ma-high blood dito ha? Hindi ka naman high blood.
Hindi naman.
Hindi naman. Sure ha, malusog ang pangangatawan. Wala kaming pananagutan. Ito ay voluntaryo mong ginawa.
Yes, sir.
Okay? So sir, ang ating rules, ah, wala kaming pakialam kung paano mo siya uubusin. Basta maubos mo siya sa loob ng fifty-one seconds. Okay sir?
Okay, sir.
Ito yung timer sir. Nakaset siya ng fifty-one. Okay? Sir Aris, ready?
Yes, sir. Yes.
In three, two, one, go! Last thirty seconds.
Last twenty. sixteen. twelve. eleven. nine. eight. seven. six. five. four. three. two. one. May tirang one seconds.
Anong nangyari?
Bumalik.
Talo pa.
Wala, wala. fifty. So mga kasakol, ah, na-break niya yung record na fifty-one seconds. Ah, may natira pang one seconds. So, sir, ikaw ay mag-uwi ng three thousand pesos.
Yun. Thank you, sir.
Thank you, sir.